Kainin po natin yung mga halaga natin butiki. ButikisFamily. Malbat ko, ilan naldo, ilang araw din silang hindi naasikaso ngayon para sabik na sabik sila sa pagkain. Kasi po nagka-aberya, no? Pero ngayon, babakabi sila. Ang pagkain nila, Aozi, yung pagkain ng aso. Yung kagaya nito. Pagkain ng aso ko. Yung pagkakain ko sa kanila. Nakababad po yun, parang mamon. Malambot na, parang mamon siya. Para hindi sila hirap kumain. Na binabad ko na po, parang mamon. So ngayon, latagan natin sila. Ano, latagan natin sila ng pagkain nila. Okay. <laughs> Ganito lang yan. <laughs> Ito, nakababad na. Malambot. Ayun. Yan. Ginaganyan ko muna. Ginugunting ko sila ng maliliit. Ayan o, nakikita nyo na ba yung mga butiki? Sabik na, sabik na. So, para sunod-sunod ang pagbibigay, dito muna ang ating gagawin. Okay. Ayan. Butiki, butiki. Okay, handang-handa na ba kayong kumain? Ayan. Sa tingin ko po, handang-handa na itong mga pamilyang butiki. Dahil naglilitawan na sila eh. Sabi, talagang gutom sila. Kaya naman pinaghahanda ko po sila.
Sa laki ng apoy, mabilis na inakyat ng Bureau of Fire Protection ang ikalimang alarma.
Bilang kanilang ano, kikita nyo na ano. Ayan. Ready na, malambot na, parang mamon. Okay. Butiki, butiki, kain na. Okay, yan oh. Yan. Yan.
Lagay lang tayo ng lagay. Butiki, butiki. Butikis, butikis. Halina kayo. Latag-latag lang. Okay. Sa inyo lahat yan. Oh. Huwag na kayo mahiya. Mga butikis, huwag kayo mahiya. Ayan. Talagang nagugutom sila. Para hindi na sila mahirapang ngumuya. Parang mamon din yan. Butiki, butiki. Nailatag na natin, iiwanan ko sila. Yan, bahala na silang umubos. Ito sa kanila naman lahat ito eh. Yan po ang mga pamilya ng butikis, ano? Ang pagkain nila, housey food, na binabad na parang mamon sa kalambot. O, wala na, nakalatag na lahat. Iwan na natin sila.
Oh. So, nakita nyo? Meron pa natitira. Ayan pa.
So, naubos na nila. So, nakita niyo po sila kumain, ano? ButikisFamily. Itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Talagang pinakakain ko po sila. Aozi food. Malambot na malambot parang mamon. Kaya hindi na sila nang mahirapan ngumuya, no? Itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po.